Alright, welcome back sa isa na namang video tutorial. So meron po tayong sasaguting comment dito. Uh, nag-comment siya doon sa video natin na kung papaano ma-block yung mga Wi-Fi user gamit yung M A C address or yung tinatawag na M A C filtering. So ang question niya dito is, paano daw malalaman or makikita yung mga M A C address na nakakonect doon sa ating network? So yun yung sasagutin natin sa video na to. Okay, so para makita natin yung mga M A C address ng mga devices na nakakonect sa network natin, may dalawang paraan or may dalawang method para makita yun. Una, pwede nating makita yun doon mismo sa ating router. So kailangan nating buksan yung ating router at doon makikita natin yung mga devices na nakakonect doon at makikita din natin doon yung mga M A C address ng mga devices na nakakonect sa ating network. So yun yung unang way. Pangalawa, pwede nating makita yung mga M A C address ng mga devices na nakakonect sa ating network gamit ang third-party application. So ipapakita ko ngayon kung anong application yung ginagamit ko para makita yung M A C address ng mga devices na nakakonect sa network namin. Ngayon, uh, may isang application ako na ginagamit at ang application na to ay yung NetX Tool. Okay, so ito yon. So i-download nyo lang to sa Play Store. Pupunta kayo ng Play Store. Ayan. And then, i-search nyo lang dito yung ito yung NetX uh, Network Tools. Okay, so ito yung i-search nyo, NetX Network Tools. So, i-download nyo lang yan. And then, kapag na-download nyo na yan, buksan nyo yan. Ayan. Okay, so, okay, so refresh lang natin. Ayan. So, nag-i-scan siya ulit ng mga devices na nakakonect dito sa network natin. Okay, so kung mapapansin nyo, merong uh, seven na nakakonect dito sa network natin sa mga oras na ito. Okay, so makikita natin dito sa mga nakalist dito ng mga devices yung mga uh, yung I P address, and then doon sa baba ng I P address, makikita natin yan yung M A C address ng device na yon. Ayan, so ito yung application na ginagamit ko para makita kung uh, ano yung M A C address, yung mga devices na nakakonect doon sa network natin. Okay, so sana nasagot ko yung tanong nyo. So kita-kits tayo sa susunod na video. Bye!